Yan na ulit. Game na. Dito ka ma sa gitna. Game one.
Ano yung susi sa ano mo, motor?
One, two, three. Isa pa. Teka lang. Sige, pwede yan yung takpan niya. Ganun talaga. Taas si Pao. Yan, di ka kita. O, yes, ma. One, two. Isa pa. Hmm. Lahat nakita. <laughs> Pati nga sila kita eh.
Ang ganda naman ang suot ko, ma.
Uy, ba't mo kumain?
Yun. Ako lang ang mag-isa, ma.
Piling maganda, piling maganda na naman si...
Alina tayo, alina kayo.
Ma, piling maganda na naman si ate niya.
Sige, alina tayo, alina na.
Ayusin mo, di. Game one, two.
Gara mo naman si Papa.
Ali. One, two.
Uy, picture niyo isang dapat to.
Tara na, tara na lahat. Ako pa, ako pa, isa pa ako.
Uy, ako muna, uy.
Mahal umalis ka muna.
Picture niyo naman ako.
Mamaya na, mamaya na lahat tayo. Umalis ka.
Uy, ano lahat?
One.
Isa-isa lang, uy. Ako muna eh.
Two. Yan, te.
Nagpicture taking kami mga kapaksiw.
Mama, kunin mo po po.
Yan lang ang buhay namin. Pag pumunta rito, papa nila.
Ayun na ako, ikaw.
Tara na.
O, ikaw. Okay.
Tayo.
Picture taking.
Ito, ikaw. Doon
Cut.
Happy New
na,
Boy, Kali, Abra, B-boy!
Year!
Uy, ba't ang bibi?
Abra, gago na ito magkas...
Kawawa naman si Krypton sa'yo ka.
Ano kawawa? Hindi naman.
Lakad na, lakad na doon.
Hindi na kamo kaya.
Uy, ngot!
Yan, tama yan, Ngot.
Abrangat!
Three, smile!
Nice
One, two, three,
Forward nyo sa
one.
smile.
akin yan. Wala akong yan.
Diyan ka na, ma. Wag.
Tara na.
Ako magkano.
Dito tayo. Compress.
One.
Tayo sa gitna.
Sige, compress ma pa.
Dito pa, ma.
Halika dito na.
Sige, wait lang. One, two, three. Tingin dito.
Teka lang, sabay.
One, two, three, smile.
Wala si Denmark.
Wait lang. Surprise. Yan siya.
Yan mo.
zero point five.
Eh, lugi!
Lugi!
Tama na lang.
Yayamanin! One, two, three, smile. Subukan natin.
Isa lang. Huwag na umalis. Ayusin mo, te. Hindi ka marunong.
Yung nga eh. One, two, three, smile.
Ko, ay si Kali. Oh.
Pangit.
Tingin nga.
Tignan mo. Doon sa papa.
Ah, sarap.
Lapit ka kasi, te.
Sarap mo na.
Ang tangik ang uwi mo, point five kasi. Dapat malapit ka. Yan, yan na lang. Yan na lang.
Ganyan na lang.
Pag ganyan lang ate.
One, one, two, three, smile.
Isa ito, yan.
Ten. Matatakpan yung ten, ten. One, two, three.
Gago.
Yan na video natin.
Oo.
Happy New Year na. Merry Christmas.
Video, video. Merry Christmas.
Merry Christmas, tangik.
Happy New Year, Papa.
Merry Christmas muna.
Hey, ma.
Merry Christmas, Happy New Year. Halika dito.
Boy!
Ito na! Uy, dala mo na, boy!
Boy!
One, two, three. Di kita si Kali. Lee, mag-adjust ka na lang, Lee. One, two, three. Merry
Merry Christmas and
Merry
Christmas and Happy New Year, Papa!
Happy New Year, Papa!
We love you!
We love you.
We love you!
We love you.
We miss you! Hindi lang, hindi lang.
Ang pangit ko.
Ah, eh? Hindi. Sakto lang. Tara na!
Tara kay Yam Yam.
Tara na, kay Ate Yem tayo.
Pa! Bye-bye pa. Love you.
Bye-bye, Lolo. Love you, love you. Bye-bye, Lolo. Love you all.
Bye-bye, Lola Ten.
Love, love, Happy New Year.
Happy New Year.
Love you, love. Miss you.
Cellphone mo, ma.
Yung mga kapaksi, uwi na kami. Doon naman kami sa aming apo.
Hawak mo naman tong
Grabe mga kapaksi, ang lungkot, no? Sobra.